PTV, Telebisyon ng Bayan.
Magandang umaga, Pilipinas, narito ang PTV News Break. Na-recover na ng Armed Forces of the Philippines ang mga labi ng German hostage na si Jurgen Kantner isang linggo matapos ang isinagawang pamumugot ng ulo ng Abu Sayyaf Group. Ayon sa commander ng Joint Task Force Sulu na si Colonel Cirilito Sobejana, natagpuan ang payat na katawan at sugat-sugat na ulo ni Kantner sa Sitio Talibang, Barangay Buanza sa Indanan, Sulu. Ito'y bandang alas 5:45 ng hapon kahapon, araw ng Sabado. Ang naturang lugar ay pinagigitnaan umano ng kampo ni Nur Misuari at Khalid Ajibon o yung mga kilalang leader ng Moro National Liberation Front. Sa ngayon, nananatili ang mga labi ni Kantner sa morgue ng Kuta General Teodulo Bautista Hospital para sa isinasagawang karagdagang pagsusuri bago tuluyang dalhin sa Maynila at maihatid sa bansang Germany. Patuloy naman ang investigasyon ng ilang kinatawan ng Scene of the Crime Operatives o SOCO sa lugar kung saan natagpuan ang mga labi ni Kantner para makakuha ng karagdagang ebidensya patungkol sa insidente. At yan ang mga nakalap naming balita sa oras na ito. Manatiling nakatutok sa PTV para sa pinakahuling ulat sa iba't ibang pangyayari sa bansa. Maaari rin kaming sundan sa PTV official Facebook account at sa aming Twitter account at PTVPH. Ako si Joy Gumatay para sa PTV News Break.